Ang gulo.
Ciao! Ciao, hello! Hello!
Bella Joel, auguri!
Hello! Viva la fica!
Oh, sasayaw ha!
Happy birthday! Mahal na mahal kita! I love you, Tol!
Yan.
Kami na nga pala, di ba? Kami na nga pala! Si Lina Open
Carlo, ikaw! Dahil ikaw ang gusto ni Bob. Dali!
Oy! Ako ba?
Dai! Yan! Carlo! Carlo!
Naruto!
Wala! Sinay ka pa! Paano? Bagong vice president eh!
Boo!
No! Paano naman? Madukol eh. Tatay! Happy birthday! Bye! Wow!
Mamaya ako, mamaya ako!
Oh, maganda!
Wow! Ako sa kwarta niyo?
Eh!
Para sa'yo, sa'yo na ito!
Yeah! Rifallo, rifallo, rifallo! Non si è visto?
Kung kailan tapos na kami na.
Pinida.
Tapos na pala.
Ay, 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 huwag kayo maingay. Mag may magre-reklamo daw, bantay bata one two three. Bantay bata one two three.
Dali na, Carlo, ikaw ang
Nakita mo yung ano, sabi ni Boys, nakita mo
Eh! Hoy, music naman, Mia!
Sabi!
Oh, ayun ang sakto ba?
Natatawa siya! Ah!
Ano ulit? Ay, hindi ko yun alam. Ay, ganun.
Kailan tapos na?
Carlo.
보이지만 볼 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가볍지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만
Happy birthday!
Ay! Oh!
Auguri, ti voglio bene!
Oh! Teka, oy! Ha- happy birthday na lang! Ah, uh, vabbè, che ti posso dire? Eh,
Che te posso dire?
yun lang. Good luck na lang. Good, good luck sa iyong exam. Bye, eh. Kay magpakaayos na diyan. Qualche altro. Vabbè, sa, sana yung pa-birthday ko sa'yo magustuhan mo. Yun lang.
Ah!
Birthday ulit.
Che bravo concino che è!
Ay, sige! Ito lang. Sasabihin ko. Game na?
Game!
Sai, happy birthday! Magkabait ka dyan.
Wala daw masabi?
No, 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 no! Kung papatahin pa, ay, akin na lang yung ano mo.
Dai, sabihin mo na!
Yung perfume mo doon sa bahay mo, akin na lang! Akin na lang yung puso mo. Eh, hindi pwede yun. I miss you!
O, ikaw.
Papa, I miss you. Um, balik ka na kasi wala na maitim dito. Ako na lang. Alam mo yun, forever alone na naman ako. Balik ka na! We miss you! We miss you! Happy birthday! Pa! Pa!
Baby, baby, 나는 뭘
Sa, sa dami ng tinawag, yun lang ang sinabi.
오빤 강남스타일.
Hanggang ikaw ako!
Junior,
Oy, lasing yan, lasing yan.
magbalik na si Bianca, ako na lang. Di joke lang, tol. I love you, I love you.
I love you,
Ay, Tol! Happy, happy birthday! Ti voglio bene!
오빤 강남스타일.
Ganun.
Ano mga yan? Carlo! Vice President! Ayusin mo nga yung bayo mo!
Mati kayo kay Chel!
Ako ay Jolo. Wow, ha?
Angal ka!
Nung kumain. Wow, ha? Ganon.
Angal ka! Ayusin mo nga yung bayo mo!
Bawas, bawas lang pare.
Coco. Hello. Ano sasabihin ko?
Tawagan?
Oy, happy birthday!
Birthday! Ay, happy birthday!
Happy birthday! Ayoko naman eh!
Ah, sana magustuhan mo yung regalo namin sa'yo. Oh, miss ka na namin. Balik ka na.
Oh, miss na namin kakulitan mo!
Hala, wag na, wag muna!
Oy!
Samantalahin mo yung bakasyon mo dyan. Saka ka na lang namin makakasama dito pag bumalik ka na.
Teka, teka, teka lang. Oy!
I love you, Tol!
Ay, may sasabihin pa ako sa iyo, ha? Wag mo na ulit mag-chat-chat kung hindi lang ulit na sasabihin mo.
Pahingi ako ng pera!
Oo nga!
Ay, yung kwintas niyo!
Maawa ka!
Pala, pasalubong natin na betuan.
Ay!
Ay, Tol, yung pasalubong ko, ah!
Ay! Tandaan mo, pagbalik mo ha, yung cupcake gusto ko yung galing sa airport. Yun lang.
Airport, airport.
Galing airport na.
Tol, ang charger ng cellphone. Bili mo ako.
Ay!
Ba ibayad mo na rin pala ng battery ang bahay namin.
Ay!
Pwede naman, oh.
Siya naman, siya naman!
Ano pa? Ano ba ito? Hindi ko
Ay, oo nga, oo.
Oy!
Kompleto!
Kailan ka babalik?
Hindi kompleto! Kulang ng isa.
Ay, ari, ari, ay ano, mga kita-kita po sa camera kung sino po nagagala ng gawin yun. <laughs> Ay ano?
그래 바로 너 아름다워 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.